Paano magpalit ng spark plug sa ating Honda Click? Para ma-access natin ang engine, kailangan natin tanggalin ang U-box. Gamit ang ten millimeter na socket, tanggalin natin ang tatlong tornilyo sa loob ng U-box na ito. Pagkatapos ay tanggalin din natin ang apat na screw sa tank cover na ito. Saka natin iangat pataas. Tanggalin natin yung wire na nakaklip sa ating U-box. Pagkatapos, saka natin iangat yung ating U-box para mahugot na ito. Ito yung spark plug socket na nakalagay lang sa ating ilalim ng upuan. Tatanggalin natin ating spark plug cap. Saka natin tatanggalin ang ating spark plug gamit yung ating spark plug socket. Ang pagtanggal nito ay counterclockwise sa pagluwag. Gamit ang Allen wrench or screwdriver para pampaluwag sa ating spark plug. Saka natin ito ikot-ikutin hanggang sa ito ay matanggal. Kung mapapansin nyo, yung ating spark plug ay medyo mataas na yung gap at medyo pudpud na yung tip ng spark plug. So ito yung ating pamalit na bago. Tignan natin kung ano yung pagkakaiba ng bago at saka sa luma. So ayan. Yung gap ng spark plug mataas na dun sa luma. Tapos medyo pudpud na yung tip ng spark plug. Then sa pag-install naman nito, kamayin nyo lang muna yung paglagay ng spark plug para mailagay natin ng tama yung kanyang thread bago natin higpitan ng gamit yung ating spark plug socket. Kailangan smooth, smooth yung pag-thread natin para siguradong tama yung pag-upo ng thread. Clockwise naman yung ikot nito, yung paglalagay at paghigpit sa ating spark plug. Gamit ulit yung ating Allen wrench o screwdriver, ay higpitan natin ito. Yung tamang higpit lang, huwag masyado kasi pag nagtanggal tayo ulit, mahirap naman yung baklasin pag sobrang higpit. Pagkatapos higpitan ng spark plug ay ibalik na yung kanyang spark plug cap.
Button na.
Pagkatapos matesting, ay ibalik na natin yung kanyang U-box at ang kanyang tank cover. Kung ano yung binaklas natin kanina, kung paano binaklas, ganun din naman sa kanyang pagbalik. So itong ating Honda Click, eh, may magto two years na ito sa February twenty twenty-four. So two years na, pangalawa, pangalawang beses na rin itong palitan ng spark plug. So yearly nagpapalit tayo ng spark plug. Ang motor pala natin ay meron ng fifty-seven thousand odometer na ginagamit natin kay Angkas. Wala pa naman tayo nararamdaman sa spark plug natin, pero syempre kailangan natin magpalit ng spark plug taon-taon. Huwag na nating antayin na ito ay bumigay sa kasalukuyang biyahe natin dahil mahirap tayo abutan ng sira sa daan. Pero syempre huwag pa rin tayong <laughs> kampante kahit bago yung spark plug natin. Kailangan meron pa rin tayong extra spark plug na baon lagi sa biyahe. So kaya tayo, meron tayong laging bago na spark plug na pamalit kung sakaling masiraan din tayo sa kalsada. So kailangan natin manigurado para hindi tayo magka-problema sa kalsada. So ganun lang kabilis magpalit ng spark plug. Do it yourself, kayang-kaya mong gawin yan sa bahay nyo. Thank you sa panonood kay RiderGarage. Thank you! And ride safe always.